Wala siya.
Supalpal!
Ha! Strike three na!
At akong gusto mong strike four, ganon? Ipapapatay mo ba ako?
Ikaw talaga kahit kailan mahina ka eh. Hindi mo ginagamit yung utak mo. Alam mo sa laban, ha? Ito tatanda mo. Dapat, pinag-aaralan mo yan. Pinagpaplanuhan. Yun ang tinatawag na strategy.
Yeah! Wow! Kailan pa naging deposit your firearms dito?
Tama ang suspecha ko pa. Kulang ang bala ng baril niya.
Yan ang mga masasamang asal na hindi dapat tinutularan o pinamamarisan.
Tumahimik ka! Ismael, kung ikaw ay nagkakagusto rin sa babaeng nililigawan ng kapatid mo, lumabang ka ng parehas at huwag mo siyang wasakin at siraan kay Carlota at lalo pang pagtangkaan ng kanyang buhay.
Ha? Pagtaka, pagtakaan ng buhay nino.
Akin. Buhay ko, Ismael. Wala kang kasing sama. Dahil walang gusto sa kanya si Carlota. Akong tinitira niya ngayon pa. Pinagtangkaan mo pa akong patayin. Bakit hindi mo nalang hingi si Carlota? Ibibigay ko.
Kuya Bongbong. <clears throat> Kuya Bongbong. Kuya. Ako? Kuya Bongbong? Malaking na sinasabi mo. Ikaw? Pag natangkaan kong patayin, eh malaking kalokohan yan.
Oo! Kanina, pinagbabaril mo ako. Mabuti na lang hindi ka nakatama.
Ismael, magbalot ka na ngayon din. Lumayas ka at huwag mo nang pakikita kahit na anino mo sa akin. Mula ngayon tinuturing na kitang patay.
Papa, mukha yatang di tama to ah.
Huwag ka na magpaliwanag.
Ismael, huwag mo nang pilitin magkagulo pa tayo rito.
Papa, alam ko naman pong mas matimbang sa inyo si Kuya Bongbong eh. Ako, wala. Lahat ng pinagagawa ko, mali. Sa inyo, isa akong malaking pagkakamali. Big mistake. Kuya Bongbong, sana patulugin ka ng mga pinagsasabi mong kasinungalingan. Alis na ako. Teka, may nakalimutan ako. Ayon sa Biblia, masama ang umangkin ng hindi iyo. Maraming salamat sa inyo at magandang gabi.
Yung blue Mercedes, yun, type ko ho yun. Ah, bago modelo ho ba yun?
Ah,
Ah,
eh,
Mister! Ay, mo, mister, hindi kayo nakikinig sa akin.
Sabi ko ho,
Gusto ko yung blue na Mercedes.
ah, oho, yun ho ang latest namin. Actually, kagagaling lang sa States nun eh.
Mm. Ah, ganun.
Mm.
Ah. Sige, tignan nga natin. Pwede ba yung i-test drive?
Oo, basta kayo, pwedeng-pwede. Bahala ka na muna dyan, pare, ha?
Sige lang.
Itetest lang namin to.
Oo.
Uy, okay to ah. Talagang feel na feel ko siya ah.
Ganda, no?
Okay. <laughs> Ibang-iba talaga, no? Pag, pag mahal.
Ang ganda ng ride, ano? Ibang klase.
Oh, uy, okay lang sa'yo ah.
Top of the line yan ng Benz.
Baka nakakahiya ah.
Hindi.
<laughs> Tsaka alam mo, ito, pabibili ko to sa papa ko.
Hmm. Oh, sige.
<laughs>
Ipabili mo na dahil maganda naman talaga ito eh. Kayang-kaya niyo yan.
Alam mo naman, birthday ko kasi, kaya yun.
Ah, <laughs> happy birthday, ah.
Ay, naku, nakakatuwa talaga, no?
Oo.
Favorite color ko to eh.
Oo, maganda yung kulay.
Mm-mm. Kung makakakain ka pa.
Pare, baba!
Ano ibig sabihin nito?
Pahiram lang ng kotse mo.
Ano ibig sabihin nito? Hoy! Kotse ko! Kotse ko! Hoy! Bumalik kayo rito! Lagot ako nito sa amo ko!